Hello! Thank you so much sa inyong lahat, mga palangga. Welcome back sa aking vlog. Marami pong salamat, mga team abroad, team Pilipinas, team seniors, team bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Hello! So pag-usapan natin yung video. Yung may nag-upload nga na kasama si Ming, ay si Alden sa Australia sa show ng Eat Bulaga. Alam nyo, para sa akin lang, no, kasama naman talaga palagi yan. Pag si Alden talaga kasama yan sa EB kasi off-cam, wala silang problema. Wala. Ang mga tao lang, mga fans lang na may mga doubt. At siyempre yung mga sarswelistas, ginugulo kasi yung mga utak ng mga fans. Pero yun sila, off-cam, okay yan sila. Sa akin lang yan ha. Eh syempre nga, nasa showbiz nga. Oh. Alam naman natin sa showbiz na talagang ang daming mga kababalaghan. Tayo, yun nga, tayo ang mag-adjust at saka wag na nating paniwalaan kung ano man ang mga pinopost ng mga sarswelistas. Basta sarswelistas, siyempre, wala talaga yan. Wala kang mapapala. Sumasakit lang talaga ang ulo natin. Yung ulo ng ibang tao. So, ito na nga, sa video na yon, sa Blue App ko po yan napapanood. Siyempre, sa kaka-scroll ko. At saka, kung halimbawa, AlDub ang hinahanap mo, di ba sinasabi ko na yan sa inyong mga palangga, pag ulit na magpunta ka doon sa platform na yon, yan, lahat ng kaganapan, or kay Alden, kay Maine, sa Eat Bulaga, Channel 7, basta nandoon si Alden, nandoon yung AlDub, mapapanood mo yun. So, kaka-scroll ko, napanood ko yung video na yun. So, mayroong nagko-comment sa video ko last, yung sa vlog ko other day, na nasaan po yung video na yon. Gusto rin daw niyang mapapanood. Alam nyo, kung ako din, ano, kung hindi rin ako vlogger or hindi ako nagpo-post sa YouTube, sisiguraduhin ko rin na, saan kaya yun? Baka niloloko lang din tayo or nanloloko lang din yung pinapanood nating vlog or nanloloko din ako, ganun. Katotohanan po yun, napapanood ko po yun sa Blue App. At saka, may nag-comments din na napanood din niya yon. Di ba? Napanood din niya yung video na yon. At saka, Baka hindi pa ako nakapagbisita sa Twitter, sa X. Alam ko may nagpo-post na rin doon. <clears throat> Dahil talagang mauuna yung Twitter. Ang dami kasi ang dami naman talaga doon nagdudot-dot. So baka na-post na rin doon. Pero ito mayroon si Ma'am Agnes. Oh, sasabihin ko na ang pangalan. Si Ma'am Agnes na panood niya. Hello, Ma'am Agnes. Ang dami. Tapos si Ma'am V, mayroon din daw siyang napanood na video na bumulong si Alden or si Richard or si Tisoy doon kay Alan Kay. Oh. Tapos yung sinishare ko sa inyo, yung may nagpa-picture kay Mingay, tapos biglang dumaan, oh, napapatakbo, parang pabilis yung daan niya doon sa likod ni Mingay, si Alden. Yung damit niya, yung blue, ay yun din ang damit niya doon sa pagbulong ni Tisoy doon kay Alan Kay. So, iisa nga lang yung pangyayari, same ang damit ni Tisoy. Hindi po, baka sasabihin nyo kasi, syempre hindi nyo napapanood. Ito, sinishare ko na yan noon, noon pa, na hindi talaga ako pwedeng mag-share dito sa vlog ko, sa channel ko, ng video na hindi sa akin. Dahil bawal po talaga yan sa YouTube. Sana po maintindihan nyo. So kung gusto nyo, panoorin nyo at i-scroll nyo doon sa tayo sa Australia, i-search nyo lang ng i-search, lalabas yan, mga palangga. At saka, yan na nga, kung mayroon kayong Twitter, kung nagpo-post sila doon sa Twitter world or sa X nga, X na ngayon, mayroon talaga yan nag-share. Hindi po ako gumagawa. Ito ah, mga palangga, hindi po ako gumagawa ng ganun na istorya kung wala po akong napapanood. At yun na nga, uulitin ko, hindi ko po talaga pwedeng i-share kasi hindi ko po yun video. Eh syempre, tayo naman kasi ang puro naman tayo wifi. I-scroll natin. Mayroon naman tayong wifi. Pwede naman talaga nating panoorin yun. Kasi kung gusto nyo talaga ng resibo. Diba? Tsaka, syempre no, kanya-kanya na nga naman tayong POV. Mayroong gusto ng resibo, mayroong naniniwala sa mga sinasabi ko, mayroon pa nga nagko-comment, sana ma'am, katotohanan yung sinasabi mo. O, magulo nga talaga yung utak ni madam kung sino ka man na talagang, yun na nga sinasabi ko rin, napapaling-paling kung anong pinapalabas sa TV, lalong-lalo na sa Channel 7, Channel 5, kasagwat yan siyempre, no? Channel 2, yun ang paniwalaan. Huwag niyo pong paniwalaan kasi hindi naman lahat katotohanan yun. Diba mga palangga? So, ayan na nga, panahon na nga na mahuli din. <laughs> Mahuli din ng kamera or talagang sinasadya rin nila na magpapahuli at pinopost na para syempre no, parang ay sila nga rin naman yung parang ganun, di ba? At saka hindi lang yung parang ganun, sila naman talaga, di po ba? Sila talaga ang katotohanan ng kinasal. Pero nga, palabas nga, showbiz eh. Palabas nga na hindi sila. Kinasal yung isa kay Kong, pero AI nga yun. Oh, di ba? So, sasabihin nila si Kong ang kasama. Yan na nga. Siyempre, sarsulistas nga sila. Yung ginugulong utak ng mga fans, paghiwalayin yung mga AlDub Nation, kasi nga buo pa hanggang ngayon. Tiwala ang AlDub Nation na mag-asawa na si Maine at saka si Alden. Kahit anong gawin ng mga sarsuelistas, hindi nabibinta sa mga AlDub Nation. Di ba mga palangga, para yung video na yun sa mga AlDub Nation. O, di ba may nagsasabi, oh, pinalabas yun kung para sasabihin na, nandyan pa ba ang mga AlDub Nation? Kaya inilabas yung video na yun. Nako, nandito pa rin tayo. Di po ba mga palangga? Katotohanan po yun. Para sa akin, hindi na yun ano, hindi yun AI. O, sa inyo, ano pa, palagay niyo mga palangga, hindi yun AI. Kasi nga, mayroon sila ni Allan K na yun same pa rin yung ano na yun, damit na yun. At alam niyo mga palangga, yung katawan ni Alden doon ay yun din yung latest talaga niyang katawan. Yun din yung sa Channel 7, yung sa show niya, yung isa siyang host sa Channel 7 na Stars on the Floor. Yun talaga yung katawan ni Alden. Chubby talaga, taba talaga siya ngayon. Hindi siya slim. Chubby talaga siya at talagang ay maganda yung katawan niya ngayon, mga palangga. So, hindi totoo yung mga ayun na nga, yung video na yun. Mga palangga, nasa atin po yun. Kung kayo po ay naniniwala or hindi. Para ako, naniniwala ako dun, hindi na yun AI. Alam nyo, yan na nga, siguro, ano talaga, panahon na talagang mailabas din. No? Unti-unting inilabas nila ang katotohanan. Pero ang katotohanan talagang kasal na sila. Matagal na. Laki na nga ng mga Junakis. Diba? So, darating talaga ang panahon na hindi lahat may inatago. Diba? Lalabas ang katotohanan. So, yan na nga, sinasabi nila at yung iba pinapaniwalaan na kasal. Wala. Wala po yung katotohanan na kasal. Yung mga nagbabalita doon nga, yung nangyari yung kasal doon sa Baguio, yung peking kasal.
Sa Channel 5, yung sa mga showbiz na balita, tumatawa sila. Ikasal yun, bakit nila pinagtatawanan, di ba? Dahil alam nila ang tunay na buhay or tunay na katauhan ni Kong kung ano talaga. Di ba, mga palangga? O, tingnan nyo, lumabas na yung mga kasinungalingan nila, lumabas na. O, ano nangyari kay Kong ngayon? Di, mayroon talagang kaso yan sila. At yan na nga, nawa may mananagot or makukulong. Yan naman talaga ang pinag-pray ng bansang Pilipinas sa mga nangungurakot, pera ng bayan. Kaya ayan po, mga palangga, yun, hindi po ako gumagawa ng istorya sa inyo. At nandyan sila ni Ma'am Agnes, Ma'am V, napanood nila, nakita nila. Kaya kayo yung hindi pa napanood, pwede po kayong mag-scroll doon sa Blue App. Makikita nyo yun. Thank you so much, mga palangga. God bless you all. At pag-pray po natin ang Davao, Cebu sa mga nasasalanta ng lindol. Pray tayo, mga palangga. Bye po!